Alam nyo ba na pwedeng naglingkod ka sa Diyos, pwedeng nagsimba ka palagi, pwedeng nagpipreach ka, pwedeng keyboardist ka, pwedeng present ka lagi dyan, pero sa impyerno ka pa rin pupunta at lahat ng ginawa mo walang halaga. May iba't iba tayong pinapahalagahan. Ang malungkot lamang ay akala natin mahalaga ang Diyos sa buhay natin, pero hindi talaga. Tayo mga Pilipino, kultura kasi natin na pahalagahan ng Diyos. Sabihin na, naniniwala ka ba sa Diyos? Oo naman. Pag sinabi mong hindi sa Pilipino, parang ang sama mo. Pag sinabi mo, mahalaga ba Diyos? Oo naman. Parang kaninang umaga, kahit sa adult, sabi ko, mahalaga ba ang libro? Sabi ng mga adults, oo, mahalaga libro. Tinanong ko sila, oh, matatapos na twenty twenty-three, ilang libro na nabasa mo? Wala. Hindi mahalaga libro. Kung mahalaga ang libro, may nabasa ka. Yun yung mahalaga. Nakikitang pinapahalagahan mo. Pinaglalaanan mo ng pera, pinaglalaanan mo ng oras, pinaglalaanan mo ng pagod. Kaya ngayon, ito tanong, si Lord ba mahalaga? Talaga bang pinaglalaanan natin ng oras ang Diyos? Pinaglalaanan natin ng pera, ng pagod? Or parang minsan, pakiramdam natin, kapag tayo nagbigay ng pagod, oras, pera, panahon sa Kanya, parang may utang na loob pa sa atin si Lord. Amen? Yun yung talagang mahalaga. Tanungin mo yung katabi mo, ba't ka talaga nandito? Anong dahilan mo, ba't ka nandito? Nung nagkukwentuhan kami ni Ariel, parang nagbe-mentoring kami sa sasakyan nung galing kami kila U L. Alam nyo ba na pwedeng naglingkod ka sa Diyos, pwedeng nagsimba ka palagi, pwedeng nagpipreach ka, pwedeng keyboardist ka, pwedeng present ka lagi dyan, pero sa impyerno ka pa rin pupunta at lahat ng ginawa mo walang halaga. It can happen. Pwedeng mangyari po yan. Kaya sana, nagpagod na lang din tayo at naglaan na lang din tayo ng panahon sa Panginoon. Sana itama na natin para hindi sayang. At sana talaga yung dahilan natin ay ang Lord, nagpapatama tayo ng ating buhay sa Panginoon. Amen? Inaayos natin at unti-unti nating tinatransition yung ating culture of life into a kingdom culture. Amen? When we transition into a kingdom culture, remember this, young people. Tandaan niyo to. Tumingin kayo sa akin para maintindihan. Lahat ng nag-aalis ng focus nyo sa Panginoon galing sa demonyo. Mapabagay, tao, pera, o pagkakataon. Always remember that. Lahat ng nag-aalis at gusto nyo lang maalis yung focus mo sa Lord, it is from the devil. Kasi simple lang ang kailangan mangyari. Hindi mo kailangan maging masama. Kailangan lang mawala yung focus mo kay Lord. Laglag ka na. Hindi porket pumasok, umupo, akala natin Christian. Amen? Akala natin andoon yung pagnanasa sa Panginoon. Hindi laging ganon. Tingnan mo yung katabi mo. Hindi ka nakakasigurado yan. Hindi kita yan eh. Sabi nga doon sa training, there are internal and external values. May mga hindi kaya makita. Minsan akala mo nakaganon, akala mo nagdadasal. Madaling gumanon. Madaling pumalakpak dyan. Pero nawa, tunay na mabago ng Panginoon, yung tunay na mahalaga sa ating buhay. God is not after your happiness. God is after your holiness. Minsan po kasi alam nyo, nakakalungkot. Kaya gusto natin lumapit sa Panginoon, gusto natin maglingkod sa Panginoon. Akala natin, ibibigay yung mga bagay that will make us happy. Gusto ni Lord maging masaya ka. Kaya lang, tingnan ninyo to ha. Ang utos ng Diyos para maging karapat dapat tayo sa Kanya, pick up your cross, deny yourself, and follow Him.